Handang magbigay ng pabuya ang M M D A para sa sinumang makapagtuturo sa lalaking nakuna ng video habang nagpapanggap umanong tauhan nila para makapangotong sa motorista. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Kuya, bibidyo ko lang ha.
Viral ngayon ang kwento ng isang motorista na pinara ng nagpakilalang tauhan ng M M D A habang binabagtas ang kahabaan ng Osmeña Highway sa Makati City. Sa kwento ng motorista, pinara daw siya ng isang nakamotor dahil sa traffic violation na beating the red light. Pero sa halip daw na magmulta ng dalawang libong piso, pwede naman daw ito pag-usapan.
Patingin na lang din I D niyo, boss. Patingin na lang din I D niyo, boss.
Dito na nagduda ang motorista.
I D niyo, patingin na lang din, boss.
Mas nakumbinsi pa ang motorista na hindi totoong traffic enforcer ang sumita sa kanya dahil hindi ito nakauniforme.
I D, boss, I D. Ah, bawal.
Wala din daw plaka ang dala nitong motor. Dito na hiningi ng motorista ang I D ng nagpakilalang traffic enforcer. Pero dahil walang maipakita, hinayaan na lang daw siya na makaalis.
Kuya, patingin din ang I D niyo. Patingin na lang din I D niyo, boss. Patingin na lang din I D niyo, boss. Ano? I D niyo, patingin na lang din, boss.
I D, I D.
Kasi marinig eh.
I D ko.
I D, boss, I D.
I D lang. I D.
Ah, bawal.
Opo,
Ang video nakarating na sa pamunuan ng M M D A at batay sa kanilang investigasyon, lumalabas na hindi nila ito tauhan. Sabi ni M M D A Chairman Attorney Romando Artes, hinahanap na nila ang lalaking ito bagamat hindi pa nila tukoy ang pagkakakilanlan nito. Magbibigay ang M M D A ng pabuya para mabilis na mahanap ang lalaking nagpanggap na tauhan ng M M D A para mangotong. Desidido din ng M M D A na sampahan ito ng kasong kriminal.
Kaya po ako ay nananawagan sa ating po mga kababayan, ipopost po namin itong picture na ito at video sa aming social media page. At kung sino po ang makaka-identify nitong taon to ay bibigyan ko po personally ng reward na ten thousand pesos para po ma-file namin ng kaukulang uh, demanda, criminal na demanda ito pong taong ito.
Hindi naman ikinatuwa ng ilang M M D A personnel ang ginawang pagdungis sa kanilang pangalan. Si Mary Ann, anim na taon na daw bilang isang traffic enforcer at sa loob ng anim na taon ay inalagaan daw niya ang kanyang pangalan at ang ahensya. Kung kaya't masakit para sa kanya na nadadamay sila sa masamang gawain ng isang tinawag niyang huwad o nagpapanggap na M M D A personnel para sa kanilang pansariling kapakanan.
Sobrang hirap po kasi unang-una nakatayo kami ng almost eight hours sa buong duty namin. Tapos ganun yung mababalitaan namin na may gumagaya sa amin na mang- gagawa lang ng katiwalian. Nasisira, hindi lang po yung kami bilang enforcer na nasisira, yung pangalan ng ahensya ng M M D A yung nasisira. Yun po yun eh.
Insulto ba yan para sa inyo?
Insulto po yun, malaking insulto.
Hindi po kasi maganda kung tutuusin.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.